Welcome to Clever Kitchen. I'm Jeffrey, your home cook and baker. I will teach you how to cook and bake the easy way. Please consider liking my videos and subscribe. Let's start!
Okay.
Ah.
Hello guys! So welcome sa aking YouTube channel. So today is our second day na ng pagbabarbecue. Uh, kahapon hindi ko nakuhanan kasi uh, medyo marami bumili, tsaka busy, tsaka kinakapa ko pa kasi hindi naman talaga ako nag-iihaw ng uh, mga barbecue. So yung mga yung uling, yung baga ng uling, sinatansya ko pa siya. So ngayon papakita ko sa inyo yung aming uh, pagtitinda. Okay? So ito guys yung ating setup. So tingnan nyo yung ating uh, uh, grill. Napakaganda, gawa yan ng tatay ko. Ito yung ating mga tinda. Ayan. So meron tayong electric fan to help us na hindi magpaypay. Baga natin. Yung ating uh, sausaw or pinapahid natin sa barbecue. Pamaypay if eh, kailangan natin ng hindi masyadong malakas na apoy. So ito, yung mga tinda natin. So meron tayong laman, uh, dugo, um, tenga, syempre isaw, ating uh, bulaklak, hotdog, at saka balat. So ayan. So nakaset up na rin dito yung ating suka. Ayan. So hindi kasi pwede magsawsaw ngayon. So uh, nakaganito yung suka natin. Tapos ipa-plastic na rin natin yung ating mga barbecue. Okay, one, two, three, go.
Barbecue. Ako ang
Sige na, game, game. One, two, three, go.
Barbecue, barbecue. Ba, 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 barbecue, barbecue, barbecue. Ba, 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 barbecue.
Yay!
Yeah.
Okay, so ayan guys, di, hindi ako makasingit ng ano eh, ng uh, video na habang nagluluto ako. Kasi uh, mag-isa lang ako tapos si Missus lang nagsusupply. So walang magbibideo nung order natin. So marami na rin bumili sa atin. As of now, five o'clock.
Naka five hundred na rin tayo. So, good. Tapos meron tayong mga customer na bumabalik kasi nasasarapan sila. Okay? So, yun lang muna siguro guys for today. Sana po nag-enjoy kayo at na-inspired kayo. So, tutuloy-tuloy na natin to guys kasi sayang po yung ating kita. Um, siguro ang maipapayo ko din sa mga nagba-barbecue, no, lagi nyo pong i-freezer o i-ref yung mga, uh, product nyo, especially bago nyo po siya ilabas, no. So ako, supposedly dapat kasi two hours lang nasa labas yung raw food. Or dapat nga one hour lang eh. Kasi kami, nag, uh, operation namin is four to, four to eight lang. So four hours lang siya. So nilalabas ko siya ng three thirty na frozen siya. Para at least natuto siya habang naghihintay tayo ng customer. So ti-, tingin ko yun yung tip para hindi, uh, may stale or, uh, masira yung ating meat. Kasi, um, yung ating, uh, ibang meat is pre-cook na siya. So mas madali po siya may stale. Okay? So yun lang. Sana po nag-enjoy kayo sa ating, uh, pa-barbecue. At yan, naghintay tayo ng customer ngayon. Okay? So yun lang guys. Thank you. Bye-bye.